Ikalawang Markahan, Module two, Panitikan sa Panahon ng Amerikano. Sarsuwela, Walang Sugat. Ano nga ba ang sarsuwela? Ang sarsuwela ay isang anyo ng dulang musikal na unang umunlad sa Espanya noong ikalabimpitong siglo. Binubuo ito ng mga pagsasalaysay na sinamahan ng mga sayaw at tugtugin at may paksang mitolohikal at kabayanihan.
Monica!
Karaniwang tinatalakay ng sarsuwela ang mga kwentong may kaugnayan sa pag-ibig, pamilya at mga isyung panlipunan at madalas na sinasamahan ng nakakatawa o melodramatikong mga eksena. Hinango ang taguring sarsuwela sa Maharlikang Palasyo ng La Zarzuela na malapit sa Madrid, Espanya. Ang sarsuwela, bagamat ipinakilala noong panahon ng Espanyol ay namumulaklak noong panahon ng Himagsikan at ng Amerikano. Ang sarsuwela o dula ay isang uri ng panitikan na ang pinakalayunin ay itanghal sa tanghalan. Mauunawaan tuhan ng isang manunuri ng panitikan ang tungkol sa isang dula sa pamamagitan ng panunood. Nahati ito sa ilang yugto na maraming tagpo. Pinakalayunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ang tagpo sa dula ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan. Gaya ng ibang panitikan, ang karamihan sa mga dulang itinatanghal ay hango sa totoong buhay, maliban na lamang sa iilang dulang likha ng malikhain at malayang kaisipan.
Adios, mga kaputol ng aking dibdib.
Lahat ng itinatanghal na dula ay naaayon sa isang nakasulat na dula na tinatawag na script.
Adios, mga kababayan.
Narito ang mga elemento ng sarsuwela. Una, ang script o nakasulat na dula. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay na isinalang-alang sa dula ay naayon sa isang script. Walang dula kapag walang script. Ikalawa, gumaganap o aktor. Ang mga aktor o gumaganap ang magbibigay buhay sa script. Sila ang bumibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Ikatlong elemento ay ang tanghalan. Anumang puok na pinagpasyahang pantanghalan na isang dula ay tinatawag na tanghalan. Maaaring hindi lamang entablado ang tanghalan. Ang daan, sa loob ng silid-aralan, at iba pa ay nagiging tanghalan din.
Ay ikaapat naman na elemento ay tagadirihe o direktor. Ang direktor ang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang nagpapasya sa itsura ng tagpuan, ng damit ng mga tauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan ay dumedepende sa interpretasyon ng direktor sa script. Ikalawang elemento naman ang manunood, ang nagpapahalaga sa dula. Sila ang pumapalakpak sa galing at husay ng nagtatanghal. Pinapanood nila ng may pagpapahalaga ang bawat tagpo, yugto at bahagi ng dula. Ika-anim naman na elemento ng sarswela ay eksena at tagpo. Ang eksena ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan, samantalang ang tagpo naman ang pagpapalit ng tagpuan. Isa sa mga kilalang manunulat ng sarswela sa Pilipinas ay si Severino Reyes na sumulat ng Walang Sugat, isang tanyag na sarswela na tumatalakay sa pag-ibig at pakikibaka laban sa mga mananakop na Kastila. Ngayon pag-usapan natin ang kanyang talambuhay. Si Severino Reyes, mas kilala bilang Lola Basyang, ay itinuturing na ama ng sarswela. Isa siyang mahusay na direktor at manunulat ng dula. Nang itinatag ang Liwayway noong labing siyam dalawampu't tatlo, si Reyes ang naging unang patnugot nito. Siya rin ay nagsilbing pangulo ng Aklatang Bayan at ginawang kasapi ng Ilaw at Panitik, kapwa mga samahan ng mga manunulat. Kinalaunan, si Reyes ay naging kilala sa mga kwentong isinulat niya tungkol kay Lola Basyang. Nagsimula ang Lola Basyang noong siya ay naging punong patnugot sa Liwayway. Nang sinabihan siya ng kanyang mga patnugot na wala nang natitirang materyales upang punuin ang isang maliit na espasyo sa isang pahina ng magasin, kinakailangan niyang magsulat ng isang kwento upang umabot sa takdang oras. Matapos na maisulat ang kwento, nag-isip siya ng ibang pangalan na maaaring ilagay bilang or bilang may akda ng kwentong ito. Naalala niya ang matandang babae na kapitbahay ng kanyang kaibigan sa Quiapo, Maynila. Ang pangalan ng babae ay Gervasia Guzman de Zamora o mas kilala sa Tandang Basyang. Tuwing ikaapat ng hapon, magsasama-sama ang mga kabataan sa kanilang lugar at makikinig sa mga kwento ni Tandang Basyang. Kaya naman, matapos ito, ang mga kwento na naisulat ni Reyes ay may pirma na Lola Basyang. Unang nailathala ang kwento ni Lola Basyang sa Liwayway noong ikalabing siyam dalawampu't lima. Siya ay nakasulat ng dalawamput anim na sarswela.
Ilan pang kilalang sarsuwela at mga may akda, tulad ng Dalagang Bukid na isinulat ni Hermogenes Ilagan, Tanikalang Ginto na sinulat naman ni Juan K. Abad, Anak ng Katipunan na ang may akda ay si, si Juan Crisostomo Soto, at Kahapon, Ngayon at Bukas na isinulat naman ni Aurelio Tolentino. Ngayon naman ay alamin natin o kilalanin natin ang buod ng Walang Sugat ni Severino Reyes. Unang bahagi. Nagbuburda ng panyo ang mga kababaihan kasama si Julia. Dumating si Tenyong, nagkayayaang magpakasal. Hiniling ni Tenyong na makita ang panyo, ngunit inayawan ni Julia dahil nahihiya siya at hindi pa ito tapos. Nagtim- nagtampo si Tenyong dahil hindi raw ang kanyang pangalan ang ibinorda ni Julia. Darating si Lucas at ibabalitang dinakip ang ama ng binata na si Kapitan Ingo. Magpaalam ang binata para sundan ang ama at sasama si Julia at ang ina nitong si Aling Julia. Maraming dumadalaw sa mga dinakip. Inalipusta sila ng mga kora. Tinatawag silang filibustero at mason. Sa bilangguan ay nais ng mga praile na pahirapan hanggang mamatay ang mga dinakip. Ang palo na limang daan dalawampu't anim ay kulang pa dahil dapat ay anim na raan dalawampu't lima. Si Kapitan Ingo ay dapat paluin araw-araw, ibibilad, buhusan ng tubig sa ilong, at hindi bigyan ng mabuting tulugan. Dumating si Kapitana Puten, ang ina ni Tenyong, na ibig makita ang asawang si Kapitan Ingo. Ibinalita ng mga praile na maayos ang kalagayan nito, kabaliktaran sa katotohanan. Humalik sa kamay ng praile sina Kapitana Puten. Nakitaan naman ang mga praile ng kilos pag-aalipusta. Darating si Tenyong, hindi siya halik sa kamay ng kura. Kagagalitan ito ng ina. Sinabi ng binatang, ang kamay na pumapatay sa kapwa ay hindi dapat hagkan. Isusumpa ni Tenyong na papatay siya ng mga kura kapag namatay si Kapitan Ingo. Mamamatay nga ang matanda.
Magyayaya si Tenyong ng mga kasama na magsikuha ng baril at gulok. Makikiusap si Julia na huwag ituloy ni Tenyong ang balak dahil nag-iisa na lamang ang kanyang ina Ngunit, sasalakayin pa rin nina Tenyong ang kura.
Ikalawang yugto.
Pinayuhan ni Aling Juana si Julia na kalimutan na lang si Tenyong. Ibaling na lamang ang atensyon niya sa taong makapagbibigay tiwasay ng kanyang buhay. Pinagtanggol pa rin ni Julia at nanindigang babalik si Tenyong dahil may sumpaan silang dalawa na kinainis ng ina nito. Tinawag ni Julia si Monica upang puntahan si Lucas at sabihing hinintay siya nito. Darating si Lucas at magpapadala ng sulat si Julia para kay Tenyong. Darating ang manliligaw ni Julia na Miguel ang pangalan. Mayaman, bugtong na anak ngunit dungo. Tutol si Julia kay Miguel, ngunit ipinagkayari siya ng kanyang ina sa ama ni Miguel. Nag-usap na ang ina ni Julia at ang ama ni Miguel tungkol sa pagpapakasal ng dalawa. Sa ibang dako, si Tenyong ay kapitan ng mga maghihimagsik, walang takot sa labanan. Matatagpuan din ni Lucas ang kuta ni Tenyong. Ibinigay ni Lucas ang sulat ng dalaga. Ibinalita ni Julia na sumakabilang buhay na ang kanyang ina na nagdulot ng labis na pighati ni Tenyong. Maliban dito, ay sinabi ni Julia na ipapakasal siya kay Miguel kaya kailangan niya ng tulong ni Tenyong upang pigilan ito. Sasagutin sana ni Tenyong ang sulat, ngunit nagkaroon ng labanan, maghahandang lumaban ang Katipunero. Ikatlong yugto. Sinabi ni Lucas kay Julia kung bakit hindi natugunan ni Tenyong ang kanyang liham. Nagbilin lamang ito na uuwi sa araw ng kasal. Minsan, habang nanliligaw si Miguel kay Julia, si Tenyong pa rin ang nasa isip ng dalaga. Ayaw niyang makipag-usap sa manliligaw kahit kagalitan siya ng ina.
What's the news?
Samantala, si Tadeo na ama ni Miguel ay nanliligaw naman kay Juana.
I've made arrangements with the leaders of several coalitions.
Kinabukasay ikakasal na si Julia kay Miguel.
They're ready to support you. I believe that
Nagpapatulong si Julia kay Lucas na tumakas upang pumunta kay Tenyong.
it's wonderful that you can think like so.
Ngunit, di alam ni Lucas kung nasaan na sila ni Tenyong kaya walang nalalabi kay Julia kundi ang magpakasal o magpatiwakal.
About two thousand fighters are in Baguio. Moreover, we have our own people in many cities, so no one can.
Pinayuhan ni Lucas si Julia na kapag itatanong na ng pari kung iniibig nito si Miguel ay buong lakas itong isisigaw ang "Hindi po!"
Is this specific enough for you?
Ngunit tumutol ang dalaga dahil mamamatay naman sa sama ng loob ang kanyang ina.
Don't count us as fools. This isn't our first time heading to the capital.
Sa simbahan, ikakasal na si Julia kay Miguel.
What about them? What about the Russians? They're just training the local army.
Dumating si Tenyong na sugatan, nasa punto ng kamatayan.
Still, I suggest you think about it. How many?
Ipinatawag ng heneral ng mga Katipunero ang pari para makapangumpisal si Tenyong.
Just under two hundred. Ten more have recently arrived. Are you saying that a couple of thousand of armed
Pinakinggan ng kura ang kumpisal ni Tenyong. May huling kahilingan ang binata na sila Julia ay ikakasal bago siya mamatay.
with two hundred Russians?
Galit man si Joana ay pumayag ito.
Yenisei, what's up?
Pumayag din si Tadeo dahil sandali na lamang at pwede na uling ikasal si Julia at ang kanyang anak.
Yenisei to Ether, Yenisei to Ether. I'm here. One kilometer north of your location, armed individuals from the patrolling Pagoda.
Gayon din si Miguel. Ikinasal sina Julia at Tenyong.
About fifty, armed with A Ks and R P Gs.
Matapos ang kasal, bumangon si Tenyong mula sa pagkahiga at napasigaw si Miguel ng "Walang sugat!"
Yenisei to the point. I observed armed civilians near the hereditary point of Balali.
At gayon din ang isisigaw ng lahat, "Walang sugat!"
They are armed with A Ks and R P Gs. It's unclear how many there are. They are likely heading to the hydroelectric station.
Gawa-gawa lamang ng heneral at ni Tenyong ang buong eksena.